Pinanganak akong isang born again, particularly sa Pentecostalism or Revivalist. Kami ay habang bata pa ay binibigyan na ng sapat na training upang kung paano kami kukuha ng mga Katoliko sa iba't ibang mga parokya. Katoliko na hindi nila alam, ah, oo nga no, kinakailangan pala talaga natin mag-born again. Paano ba kami mag-born again, brother? Ah, itatanong, sabi, huwag ka mag-alala kasi may Sunday service. Invite ka namin. Free snacks, libreng pamasahe, libreng sakay, lahat libre. Busog pa ang katawan mo, ang tiyan mo, busog rin ang kaluluwa mo. Ang susunod niyan, ubos din ang nasa bulsa mo kasi may ten percent. Yeah. Ah, yeah. Ang pagkakataon na makaharap sa inyo, at least man lang sa kaunting oras na meron ako ay maibabahagi ko sa inyo ang salita ng Diyos sa pamamagitan na ito na kung saan ito ay naging paraan ko ng na ako'y nakabalik sa pananampalatayang Katoliko. Mga kapatid, huwag po kayo masyadong magalinlangan kasi pareho ra ko Bisaya ninyo, no? But as the as the request, magtatagalog po tayo ng, ngayon para sa ganoon yung mga nagbibideo ngayon, lahat ng mga tao na nasa Luzon ay mas makakaintindi sila. At sa pamamagitan nito ay mai-inspire sila, lalo na yung mga hindi Katoliko na makabalik sa pananampalatayang Katoliko. Ako po si Brother James Consensino, tubong taga Davao. Ako po ay ipinanganak mismong bilang isang Protestante. Pinanganak akong isang born again, particularly sa Pentecostalism or Revivalist. Ako po sa aking pagkabata, ako po'y hinubog na na maging isang ganap na Protestante. At kami sa aming simbahan ay tinitrain ng maayos upang sa isang kadahilanan, ang mang-ani ng mga Katoliko. Kasi wala naman kaming ibang membro. At iilan lang ang mga born again nanganganak ng mga pang-born again. Kasagarang mga membro namin, madalas sa mga membro namin ay galing sa simbahang Katoliko. At lalo't na yung mga Katoliko na hindi masyadong nagkaroon ng, ng kaunawaan sa ating pananampalatayang Katoliko. Kaya sa amin, sa Protestante, sa aming mga born again, kami ay habang bata pa ay binibigyan na ng sapat na training upang kung paano kami kukuha ng mga Katoliko sa iba't ibang mga parokya. Hanggang sa lumaki ako, nagkaroon ako ng medyo nasa mga tama-tamang edad, teenager, kami po ay tinitrain ng mag-evangelize. Kami po ay tinuturuan na kung paano kumukuha ng mga membro galing sa ibang pananampalataya.
At unang-una na pinaka-rules namin, mas mabuti kung ang kukunin ninyo ay yung mga kabataan ng pananampalataya ng mga nasa simbahang Katoliko. Kaya sa mura kong edad ay ako po'y nagsimula ng mag-evangelize. At the age of twelve, twelve years old, nagsimula nang ako mag-evangelize. Sa eskwelahan, sa mall, sa park, sa kung saan-saan, sa, kada, sa, sa mga daan, sa mga kalsada. Kung sino't sinong sinalalapitan ko at binibigyan ako ng oportunidad at pagkakataon na makausap yung partikular na Katoliko, talagang huling-huli ka sa bitag. Bakit? Ang unang tanong kaagad namin, kapatid, alam mo ba na may kaligtasan patungo sa kaharian ng Diyos? Ang isasagot naman nila, ang kasagaran, oo. Ang isa man, ang isa, ang iba naman, hindi pa, hindi ko alam. Kaya tinatanong ko kaagad, kapatid, ligtas ka na ba? Ang mga iba't ibang mga Katoliko, hindi pa talaga kaano nila sinasabi na ligtas sila. Ang sinasabi kaagad nila, hindi ko pa alam. Kinakailangan, Brad, alamin mo na may kaligtasan na. Sapagkat ang ating Panginoon, nang siyang ipinapako sa krus, nang ang kanyang dugo ay dumalo sa krus ng Kalbaryo, taro tayong lahat ay nagkaroon ng kaligtasan. Sa anong pamamaraan? Juan Kabanata tres, versikulo tres. Maliban na ang tao ay papanganak muli, ay hindi siya makapasok sa kaharian ng Diyos. Ano daw? Maliban na ang tao ay papanganak muli, hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Kung sa English pa, except a man be born again, he cannot enter into the kingdom of heaven. Anong kinakailangan para makapasok sa langit, kapatid? O kaya mag-born again na tayong lahat. O, diba si? Huli na. Huli na. Yan ang mga pamamaraan namin. Eh, yung mga Katoliko na hindi nila alam. Ah, oo nga, no. Kinakailangan pala talaga natin mag-born again. Paano ba kami mag-born again, brother? Ah, itatanong, sabi, huwag ka mag-alala kasi may Sunday service. Invite ka namin. Free snacks, libreng pamasahe, libreng sakay, lahat libre. Sold na. Busog pa ang katawan mo, ang tiyan mo. Busog rin ang kaluluwa mo. Ang susunod niyan, ubos din ang nasa bulsa mo kasi may ten percent. Ah, yeah. So nakita niyo mga kapatid, yun ang mga pamamaraan namin. Pero dumating ang pagkakataon na hindi na ako ang tumatawag sa mga tao. Ako na ang tinawag ng Panginoon. Sabi ng pastor ko, mapapambihira yung pastor ko naman, tumakbo ng mayor dito sa Davao.
Sabi ng pastor ko, lahat ng mga nasa Team A, team, meron kaming team eh. Team A, Team B, Team C. Punta kayo sa sentro ng Davao, doon sa San Pedro. Mag-evangelize kayo as much as possible, kukunin nyo ang lahat ng mga taong nakikita nyo doon. Ang alam nyo, sa amin, may mga revivalist kami. Pag sinabing revivalist, talagang pinupukaw namin yung nasa sa loobin. Kaya huwag po kayo magtataka kung lagi ako sigaw ng sigaw. Kasi yan na yung sa amin, pinupukaw yung mga nasa loob ng mga puso ng mga tao. Kaya sabi ng pastor ko, lahat ng mga team A, Team B and Team C, punta kayo doon ngayon sa San Pedro sapagkat maraming mga kaluluwa doon naliligaw. Kinakailangan iligtas sila at dalhin sila sa Panginoon. Ah, ganun kaagad. Di kami naman, oh yes, Pastor, amen. Ngayon, sabi ni Pastor, huwag kayong mag-alala dahil sa inyong paglalakbay ay sasamahan kayo ng banal na Espiritu. Esp- banal na Espiritu ang sasama sa amin. Kaya sabi ko, confident na confident ako kasi may kasama akong banal na Espiritu. Nung nagsimula nang akong mag-ar, mag- mangaral sa plaza ng Davao, nung nagsimula nang akong mag-evangelize, nabigla ako. Kasi ang daming mga tao nakikinig at napakaseryoso ng mga mukhang nag nakikinig. Sabi ko, bihira yung mga tao talagang seryoso nakikinig. At nagtataka ako. Sa ilang taon kong experience ng evangelization, bakit ngayon lang ako nakakita ng ganong klaseng pagmumukha na masyadong seryoso? Ganon talaga. Kasi hindi ko alam yung mga nakikinig dong mga tao, mga Catholic Faith Defender pala. Kaya palang nakinig sila ng mabuti kasi naghahanda na sila ng tanong sa akin. Sabi ng mga utak, sabi ng mga nasa utak ng mga C F D doon, humanda ka lang. Pagkatapos ng pagkatapos mo, ang dami ng tanong makakasalamuha. Kaya hindi nga ako nagkamali. Nung pagkatapos kong mangaral sa plaza, may isang taong tumaas ng kanyang kamay at sinabi, Brad, pwede ba kaming magtanong? Eh ako naman, naalala ko yung sinabi ng pastor ko, sasamahan ka ng banal na espiritu, kaya huwag kang mag-alala. Sabi ko, sige, magtanong kayo sapagkat andito ang banal na espiritu sa akin. Ngayon, ang tanong simple lang. Sa San Mateo, Kabanata labing-sais, versikulo labing-walo, si Kristo ay nagtayo lamang ng isang iglesia na ibinigay doon kay San Pedro. Ang tanong, anong iglesia yon? Ako naman, na hindi ko alam, talagang nakapag- sabi ko, anong iglesia kaya yon?
Kaya ang sinabi ko, Brad, hindi ko alam ang sagot. Hindi ko alam kung anong iglesia yon. At doon na ako nagdududa sa sinabi ng pastor ko, nasasamahan ako ng banal na espiritu. Tumingin ulit ako doon sa likod. Sabi ko, saan na yung banal na espiritu na sinabi ni pastor? Bakit parang nalito ako? Kaya sinabi ko, umuwi kaagad ako sa amin, sa simbahan, sa headquarter namin. Itinanong ko, Pastor, may isang tao, Katoliko yata, hindi na, na nagtatanong sa akin kung anong iglesia daw ang itinayo ng ating Panginoong Hesus ayon sa mababasa sa Biblia. Eh, ang pastor ko, hindi din niya alam kung anong isasagot niya. Sabi ko, dalawa na tayo nito, pastor. Ngayon, kung hindi naman pala, kung hindi mo naman pala alam kung ano ang itinayo ni Kristo na simbahan, ito na lang na simbahan, pastor, ang itatanong ko. Sino ang may tayo ng simbahan nito, pastor? Eh, buti na lang, pastor ko, honest to goodness. Sinabi ng pastor ko, ako. Eh, sabi ko, hindi pala si Kristo ang may tayo nito, pastor. Ikaw pala. Sabi niya, inutusan lang ako ni Kristo. Ang sunod ko namang tanong, kailan kayo nagkita, pastor, ni Kristo? O see, hindi ko natagpuan. Pero ang naging susi ko na upang hanapin ko ang pananampalatayang Katoliko, walang iba kundi ang Mateo Kabanata labing-sais, versikulo labing-walo. Hinanap ko ang isang tunay na iglesia na kung ano ang sinabi sa Biblia, itatayo ko ang aking simbahan ayon kay Kristo. Kaya ang ginawa ko, umikot ako sa iba't ibang mga simbahan. Pumasok ako sa Seventh-day Adventist, hindi para magpabinyag, makinig lang ng doktrina. Pumasok ako sa Baptist, pumasok ako sa Methodist, pumasok ako sa sa Foursquare, pumasok ako sa sa Mormons, Jehovah's Witnesses, kung ano-ano na lang, kulang na lang, papasakin ko yung mangkukulam, mambabarang, para kumpleto na. So nakita ko, at lahat ng mga napasok ko, wala akong nakitang ni isang nagsasabing sila ang itinayo ni Kristo. At bagamat ang nakikita ko sa kasaysayan, sila itinayo lamang ng isang tao na siyang pastor nila. Kaya sabi ko, kinakailangan ko hanapin ang tunay na iglesia. Kaya anong ginawa ko? Pumunta ako sa City Library at pumunta dyan sa Sanggunian, mapupunta lang yan sa Davao. Pumunta ako sa City Library, hinanap ko yung mga libro ng kasaysayan patungkol sa relihiyon at simbahan. At doon, nakita ko ang isa sa mga referensya, International Encyclopedia, Volume fifteen, page five hundred twenty. There are two equally, equally valid definitions of the Catholic Church, both human and divine, same to its founder, Jesus Christ. At doon, sa mga kasaysayan at marami pang kasaysayan, ang daming nagtuturo na ang simbahang Katoliko Siya ang itayo, itinayo ng ating Panginoong Hesus. Kaya wali ako nag-alinlangan. Way back twenty fifteen, February, nagpabinyag kaagad ako sa pananampalatayang Katoliko at naging ganap na Katoliko. Pero hindi yun naging madali sa akin sapagkat nung nalaman ng pamilya ko na ako ay nagpabinyag sa Katoliko, glory to God and praise the Lord, pinalayas kaagad ako sa bahay. Kaya dalawang taon ako nagdusa sa plaza. Dalawang taon ako nakatira sa park. At sabi ko, Panginoon, kahit gaano kahirap, kahit gaano na itinanggi ako ng sarili kong pamilya, hinding-hindi ko iiwan ang pananampalatayang Katoliko. Hinding-hindi ko pababayaan ang, ang katotohanan na natagpuan ko. Kahit man marumi ang higaan ko, alam ko ako ay nakahiga na dala-dala ang katotohanan. Ano ang katotohanan na ngayon? Ang na ang iglesia na itinayo ni Kristo, walang iba kundi ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. At doon nakita ko, mas na-inspired ako sa pananampalataya sa Katoliko nung nakita ko ang Santos na Eukaristiya. Juan Kabanata sais, versikulo fifty-one hanggang sa sais, anong sinabi ng ating Panginoong Hesus? Sino man ang kumain ng tinapay na ito na galing sa langit, na siyang aking katawan, ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Sino ang simbahan? Sino ang mga tatag ng mga simbahan na naniniwala na ang katawan ni Kristo ay siyang tinapay na galing sa langit? Na ang tinapay ay siyang tunay na katawan at dugo ni Kristo? Sinong simbahan? Walang iba kundi ang simbahang Katoliko lamang. At anong sinabi ni Kristo? Sino man ang kumain ng tinapay nito ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Dito ko nakita na ang buhay na walang hanggan ay walang iba kundi nasa simbahang Katoliko, sapagkat ang simbahang Katoliko lamang ay siyang may karoon ng tinatawag na Santos na Eucharistia. At tayo lamang mga pananampalatayang Katoliko ang siyang may koneksyon sa mga apostoles. Gaya ng sinabi ni Kristo, ikaw mga si Pedro, ikaw ay si Pedro at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Kung ano mang ipinahintulot mo dito sa lupa, ipapahintulot rin sa langit. At kung ano ang hindi mong ipapahintulot sa lupa, hindi rin ipapahintulot sa langit. Kanino ibinigay? Kay San Pedro. Hindi talaga kay Quiboloy. Ibinigay kay San Pedro. At nung namatay si San Pedro, ibinigay kay San Linus, San Clement, so and on and so forth, hanggang nakarating ngayon kay Pope Francis. Yan ang apostolic succession na tayo lamang ang may diretsong konektado sa ating Panginoong Hesus. Amen! Amen! God is good! And all the time! Maraming salamat mga kapatid at kay Brother Wendy sa pag-aabigay ng kaunting oras. To God be all the glory, pro Deo et Ecclesia, for God and for the